Ang Binibining Pilipinas Globe ngayong taon ay si Jasmin Bungay. Atin siyang lubos na kilalanin. The Philippines Showbiz List presents Sino si Jasmin Bungay, Binibining Pilipinas Globe twenty twenty-four? O F W and Runway Model. Ang twenty-six-year-old model, teacher at beauty queen na may taas na five nine na si Jasmine Castro Bungay ay pinanganak at lumaki sa Porac, Pampanga. Mahilig siyang manood ng volleyball, bagamat hindi siya naglalaro nito. Naroon din ang kanyang pagmamahal sa pagbabasa, pakikinig sa mga podcast at pagsusulat. Katunayan noong siya nasa elementarya at high school, siya ay nagsilbi bilang editor-in-chief ng publikasyon ng kanyang paaralan. Pagtungtong ng kolehiyo, nag-aral siya sa Angeles University Foundation sa Angeles City, Pampanga, kung saan nakamit niya ang kanyang bachelor's degree sa Secondary Education, major in Mathematics noong April twenty eighteen. Maraming post din sa kanyang Instagram account ang nagpapakita na si Jasmine ay isang math whiz, isang consistent honor student sa Angeles University Foundation na may ilang certificates ng academic excellence. Noong March twenty nineteen, nakakuha si Jasmine ng lisensya bilang professional na guro sa Pilipinas, kung saan ay naging guro siya sa Brightwoods Educational Ventures sa Angeles City. Mula sa pagiging guro, tinahak ni Jasmine ang pagiging isang O F W, isang magulong paglalakbay ng pagkilala sa sarili ang kanyang buhay sa Dubai. Nawalan siya ng tiwala limang taon na ang nakararaan, nagbalot ng mga gamit at nagsimulang muli sa disyerto, nilabanan lahat ng buhangin na bagyo na dumating sa daan at lumabas na isang babaeng handang bawiin ang kanyang pangarap. Nagtrabaho siya sa Skybridge Freight Solutions sa Dubai, United Arab Emirates bilang Customer Service Executive. Noong twenty twenty-one, sumali si Jasmine sa D A L Group sa Dubai bilang Air Freight Coordinator. Siya ay hindi lamang nagtrabaho sa ibang bansa, kundi naglakbay din para sa kasiyahan. Ang kanyang Instagram page ay puno ng mga larawan mula sa kanyang mga biyahe sa iba't ibang bansa tulad ng Turkey, Indonesia, Netherlands at Japan. Bukod sa kanyang corporate job, si Jasmine ay isa ring runway model. Hindi naman ito nakapagtataka pa dahil sa angking natural na ganda at tindig. Katunayan sa panahong nasa Dubai, sumubok siya na magpasikat sa larangan ng fashion. Nagmodel para sa Filipino designer na nakabase sa U A E na si Harvey Sinet, ang creative director ng fashion house na Al Arusa Anika. Maliban dito ay dumalo din si Jasmine sa ilang fashion show na Michael Cinco at Ezra Couture. Siya rin ay dumalo sa Middle East Fashion Week noong November twenty twenty-two.
Pageantry. Maliban sa pagiging runway model, sinubukan din ni Jasmin ang mundo ng pageantry at masasabing veterana na nga siya sa larangang ito. Inumpisahan niya ang pagtahak sa pageantry nang siya ang naging kinatawan ng Porac sa Mutya ning Kapampangan twenty sixteen at lumahok laban sa labintatlong iba pang kandidata na ginanap sa Brenzy Guiao Convention Center sa San Fernando, Pampanga. Hindi naman nabigo si Jasmin, isang kahanga-hangang babae ng beauty and brain mula sa munisipalidad ng Porac ang kanyang pinamalas sa kompetisyon na siyang dahilan ng pagkakauwi niya ng panalo bilang Mutya ning Kapampangan twenty sixteen sa gabi ng koronasyon. Bilang kinatawan ng Pampanga, nakamit ni Jasmin ang pwesto sa Top ten Miss Millennial Philippines twenty seventeen na ipinalabas sa G M A Network noong twenty seventeen. Mayroong tatlumpu't walong kandidata ang lumahok sa kompetisyon kung saan bawat isa ay nagpamalas ng kahanga-hanga at malikhaing paraan upang ipakita ang kanilang mga probinsya mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Si Jasmin ay nag-promote ng mga destinasyon sa turismo ng Pampanga, pati na rin ang kahalagahan ng pagkain sa culinary capital ng Pilipinas. Siya ang unang nagwagi ng award mula sa kompetisyon, ang Facebook Favorite of the Week, at binigyan siya ng twenty thousand pesos ng Eat Bulaga matapos makakuha ng mahigit nine thousand five hundred likes sa kanyang larawan. Nagtagumpay si Jasmin na mag-stand out sa ibang mga kandidata at makamit ang pwesto sa top ten ng kompetisyon. Ganun pa man, sa kabila ng kanyang mga pagsisikap, hindi niya naabot ang top five at si Miss Millennial Camarines Sur Julia Gunowan ang hinirang na Miss Millennial Philippines twenty seventeen. Samantala, kahit na nasa ibang bansa, ay pinagpatuloy pa din ni Jasmin ang kanyang pagnanais na mahanap ang lugar sa beauty pageants. Katunayan, noong November twenty twenty-one, lumahok siya sa laban sa labing isa pang kandidata sa Miss Philippines Earth Dubai twenty twenty-one sa Aloft Dubai Creek ng V O X Cinema sa Dubai. Pero hindi pinalad si Jasmin na manalo sa patimpalak. Ganun pa man, ang mga kabiguang ito ay hindi nagpahina ng kanyang loob, bagkus ito ang mas nagbigay sa kanya ng lakas ng loob na patuloy lang sa paglaban. Nagbunga ito nang si Jasmin ang nagwagi sa pinakamataas na parangal sa Face of Leflare pageant sa Emirato. Tinalo niya ang mahigit sa dose-dose ng kandidato para sa Female Face of Leflare noong twenty twenty-two. Sa isang Facebook post matapos ang kanyang tagumpay, sinabi ni Jasmin na ang paglahok sa beauty contest at sa huli ay pagkapanalo ay nagbukas ng mga pintuan na hindi niya inaasahan. Hindi niya inakala na ang pagsubok na ito ay magdadala sa kanya sa mga pinto na hindi magbubukas kung ang mga bagay ay tumakbo ayon sa kanyang paraan, na tinutukoy ang pagkatalo na nagpilit sa kanya na magpatuloy sa kanyang pananatili sa Dubai at sumali sa Face of Leflare Beauty Contest.
Pinabilib ni Jasmin ang mga manonood at mga hurado sa kanyang three-month pageant journey na kinabibilangan din ng weekly challenges featuring photo and video shoots at media interactions. Sa pageant night, tinanong siya ni Missus Universe Dubai twenty twenty-one Pamela Serena tungkol sa kanyang fighting spirit bilang isang maging kilalang beauty queen. Sagot ni Jasmin na totoo na marami siyang pinagdaanang pagkatalo sa buhay niya, pero sa puntong yon ng kanyang buhay, natutunan niya raw kung paano maging isang tao na kayang bumangon mula sa anumang pagkatalo at walang makakapigil sa kanya. Sinabi din niya na ang kanyang pamilya ang kanyang pinakamalaking inspirasyon na sumusuporta at tumutulong sa kanya na bumangon matapos ang lahat ng mga hamon. Ang pinakamalaking aral nga raw na natutunan niya ay grace in victory and even in defeat. Alam niya sa buhay na palaging magkakaroon tayo ng mga tagumpay at pagkatalo, ngunit ang kakayahan na bumangon mula sa lahat ng mga tagumpay at maging sa mga pagkatalo, ito mismo ay isang tagumpay. Binibining Pilipinas Globe twenty twenty-four. Wala nga sa bokabularyo ni Jasmin ang sumuko at handang sabakin ang anumang laban, mabigyan lamang ng katuparan ang pangarap. Katunayan, iniwan niya ang kanyang trabaho sa Dubai at umuwi ng Pilipinas. Isa si Jasmin sa apat na pung kababaihan mula sa iba't ibang munisipalidad sa buong Pilipinas ang nakipaglaban para sa pinaglalabanang titulo sa Binibining Pilipinas twenty twenty-four. At sa ginanap na Coronation Night ng Binibining Pilipinas sa Smart Araneta Coliseum sa Araneta City, Quezon City noong July seven, si Jasmin ang nagbigay diin sa kanyang poise, intelligence at advocacy. Kaya naman ang beauty queen mula Pampanga ay ipinagkalooban ng korona bilang Binibining Pilipinas Globe twenty twenty-four. Ang paglalakbay ni Jasmin patungo sa korona ay isang inspirasyon. Siya ay laging isang halimbawa ng grace at determination. Ang kanyang paglaki sa isang close-knit community ay malalim na naka-impluwensya sa kanyang values at sa kanyang advocacy work, lalo na sa larangan ng edukasyon at women's empowerment. Si Jasmin ay may commanding presence na pumukaw sa mga hurado at manonood. Ang kanyang pagiging eloquent sa Q and A segment ay nagpamalas sa kanyang katalinuhan at pagmamahal sa mga issue sa lipunan. Ang tagumpay ni Jasmin ay bunga ng maraming taon ng masigasig na trabaho at paghahanda. Sumali siya sa maraming lokal na beauty contest, honing her skills at nagpalakas sa kanyang kumpiyansa. Ang kanyang dedikasyon sa fitness at wellness, samahan pa ng kanyang likas na karisma ang nagbigay sa kanya ng espesyal na pwesto sa buong kompetisyon. Katunayan, si Jasmin ay pumutol din sa tinatawag na sumpa sa mga kandidata na tinatanong ng mga mahihirap na tanong sa mga pageant. Sa kabila ng pagharap sa isang panghamong tanong mula kay Gloria Diaz, ang unang Filipina Miss Universe, si Jasmin ay umuwi ng may tagumpay, isang kapalaran na iba sa mga naunang kandidata. Tinanong ni Gloria Diaz ang sumusunod na tanong, If you were given thirty minutes to talk to the public, what would you want to talk about? Sa sagot ni Jasmin, sinabi niya na gusto niyang pag-usapan ang pagpasa ng SOGIE Bill dahil sa mga pagdiriwang tulad ng mga pageant, ang komunidad ng L G B T Q plus ay nag-ambag ng malaki. At sa aspetong ito, maaari anyang ibalik sa kanila ang suporta sa adhikain na ito dahil bilang isang individual, responsibilidad natin na tiyakin na pantay-pantay ang pagtrato sa lahat kahit ano pa ang kanilang soji. Pagkatapos masungkit ang korona bilang Miss Globe, sinabi ni Jasmin na siya ay nagulat nang tawagin ang kanyang numero at probinsya bilang bagong successor ng titulo. Hindi niya raw talaga inaasahan sapagkat nandoon lang siya para mag-enjoy. At pagkatapos ng Q and A, talagang iniwan niya raw lahat sa Diyos at tadhana. At ngayong taon, si Jasmin ay naglalayong makamit ang ikatlong korona ng Pilipinas sa Miss Globe Beauty Pageant.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!